Kusara Patris Benedicti kusang krasit mihilok sudra kusit mihidox Vadri tru satana Nangong so di san sa malakulibas FCBD na bibas. Clear, tulong. Orasyon. Salve mater ko dati, Mr. Code. Sabi ko sa inyo. No. Sige. Saan kayo? Tumakbo pa kayo dito, ha? Ano mas naman mangyari sa'yo?
Unsa gusto mo sa lupad mo kayo?
Parang na, ano siya, na-shock.
Kuha na.
Na-shock siya, na-shock.
Huwag ka na murag kuha na, BSM. Okay ka lang.
Kaya stop na ako.
Ha?
Ha? Sinaw niya murag na.
Mura mo na-shock man ka.
Ano ko mo?
Siya, okay ka lang ba?
Mura siya nang luspad siya ng shock. Ano mo, Claire?
Wala sa ano ni, palian ko na.
Uy, po eh.
Ano? Ano? Tapos yung mga gamit
Parang na, meron siya mga kalmot oh, mga kalmot. Oh, tara, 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 dali.
Ano?
Doon tayo sa ano. Tara, tara, tara. Alis na tayo dito. Di tayo magtatagal, baka ano pa tayo. Dali, dali. Doon tayo dadaan sa unahan. Huwag kang hiwalay ha. Buti na lang na ano ka. Na naligtas namin. So yun mga idol, sa wakas nakapag ano na rin kami. Nakapag sila. At nabunot namin dahil nahuli si Mrs. Imlab. So ayan mga idol, sa video na to ay ano na namin si Mrs. Imlab, ano na namin ngayon. Hanapin namin ngayon at magkukunwari kami mga idol. So ngayon sa video po na to ay magkukunwari po kami ngayon na nandito po yung babae kung saan nahuli namin. Siyempre hindi po natin yan ibibigay. Ano sila, sinuswerte. So nga para hindi po tayo maano, magkukunwari kami nandito yung babae. At ngayon kukunin namin. Si Lucky Bunay po yung bahala kay Mrs. Imlab. At kami naman bahala sa mga kumuha kay Mrs. Imlab. So samahan niyo po kami ngayong gabi at sana po ipagdasal po natin na makuha talaga namin ngayong gabi mga idol. Pag-pray nyo kami. Tara. So ayan. Tara Lucky Boy. Clear. Sobrang dilim talaga dito. Diyan ka sa gitna, Claire. Dito ako sa gilid. Baka sakaling makita natin sila. Siyempre tatawagin natin sila.
Anong gawin natin, Joy?
Ha?
Anong gagawin natin?
Hanapin natin sila dito. Alam ko, hinahanap yung ano eh. Hinahanap nila yung babae.
Kahit sa mga saan sulok-sulok, hanapin natin.
Oo nga.
Siyempre, magkukunwari tayo na kasama natin yung babae. Siyempre, hindi natin ibibigay. No?
Tahimik lang tayo, Joy.
Magkukunwari lang tayo.
Kasi matalas yung pandinig nila.
Sige, sige.
Parang may nakita ko.
Choy, parang may nakita ako, Choy.
Oh, sige. Tahimik lang tayo dito.
Sim.
Baka nandito siguro. Hanapin natin dito, Lucky Boy. Sige. Dito ako ha. Mrs. Imlove, sana naman magpakita ka. Alam ko nandito ka lang eh.
Tingnan natin sa lalim. Baka nagtatago sila.
Baka nandito. Alam ko nandito lang yung tinatago ng mga aswang na yan.
Choy, nakikita mo ba yung nakikita ko?
Ano nakikita mo?
Parang may tumatayo doon sa unahan ah.
Tatawagin natin, Claire, para makita natin. Tatawagin natin. Alam ko nandito lang yan eh. Hinahanap yung babae.
May nakita ka ba dyan, Lucky Boy?
So, ayun mga idol.
Tahimik dito, tahimik.
Wala dyan?
Wala dito, wala dito.
Baka nilagay sa mga kanal ba? Doon pinaano. Baka kinain na siguro yung si Mrs. Imlove. Hindi yun matutunaw yung taba, Lucky Boy.
Tao na.
Mano sila doon. Magkakasakit.
Bantay na clear ha. Baka
Mrs. Imlove, baka nandito si Mrs. Imlove sa lupa. Baka inilibing na yun.
so, sana no, sa gabi nito, makita natin si Mrs. M.
Kaya nga eh.
Dalawin na natin.
Sana po talaga sa lahat ng mga viewers natin, sana makita natin si Mrs. Imlove ngayong gabi. Sana walang masamang mangyari sa atin. At sana ingatan tayo sa pag-vlog ngayong gabi. Oh. So sa lahat ng mga viewers natin na nagko-comment na sana isama natin si Lucky Boy. Hindi talaga ako makapaniwala nang sumama si Lucky Boy. Ang daming nangyari ngayong gabi. No? Kaya shout out po sa lahat ng mga viewers natin. No?
Ngayon lang tayo bumalik. Problema.
Kaya nga eh. So Lucky Boy, may ano lang ako, may konting katanungan lang pala ako sa iyo about sa mga viewers natin.
Problema na sumalubong.
No? So anong masasabi mo dahil bumalik ka na ngayon?
Bakit ano naman?
Kasi maraming nagko-comment na
Hindi talaga ako
hindi ka na daw nakapag-upload. Anong nangyari? Pwede mo bang ipaliwanag dito mismo sa video na to?
may mga ano kasi, may mga bagay na ano ba, kumbaga napaka-importante ang ayusin. Kaya medyo natagalan po tayong hindi nakabalik sa explore. Pero ngayon, babalik naman po tayo.
Oo. Kaya nga eh, ang daming nangyari nung bumalik ka. Buti na talaga bumalik ka at nahuli natin yung ano, matagal din namin binabalik-balikan.
Matagal nyo nang hinahunting.
Oo. So ayan no, yan po yung ano nila Lucky Boy, mga viewers na nagko-comment na bakit hindi na siya nakapag-upload. So dito na po siya. And sana mag-subscribe na kayo sa kanyang video at kay Claire, syempre sa kay Mrs. M Love.
Choy, parang may Narinig ako, Choy, ah.
Saan? Anong narinig mo, Claire?
Huh?
Parang may nag-uusap, Lucky Boy. Saan kaya banda? Diyan ba?
Baka dito.
Uy,
Parang
Baka dito.
may mga boses.
Bantay da.
Claire, dito.
Bantay da, Claire, ah. Dito. Alerto kayo ha.
Oh.
Baka nandito lang si
Dito lang ako sa likod mo, Lucky Boy.
Claire.
Claire, sa gitna ka, gitna ka. Sa gitna ka para hindi ka maano kasi. Oh, may narinig akong parang palapit ng palapit yung boses, Lucky Boy. Claire. Palapit ng palapit yung boses.
Saan ka namin si
Tawagin natin yung mga kumuha sa kanya. Alam ko nandyan yan, nagtatago yan sila. Lumabas na kayo. Nandito yung kasama namin na babae para i-barter kay ano, Mrs. M, kay Mrs. M Love. Sana kaya yan sila. Ala.
Parang may boses banda doon.
Kaya nga eh, para may boses ako naririnig eh.
Hayag itong buwan, no? Grabe yung buwan. Buwan. Bilog pala yung buwan.
Ito yung gusto nila, Lucky Boy. Yung itong buwan. Oh?
Agresibo kasi na kayo.
Oo nga, oh.
Bilog yung
Kaya nga eh, parang nagsilabasan na silang lahat kasi bilog yung buwan, parang para may mabiktima siguro sila. Sana walang masamang mangyari kay Mrs.
Kapag ganito yung buwan, malakas ang kanilang pang-amoy at
M Love. Oo.
pandinig nila, kaya delikado.
Tayo, Claire. Alam ko nandito lang yan eh. Alam ko nandito lang yan. Parang may narinig akong kakaibang tunog dito. At medyo mabaho banda dito, Claire. Halika dito. Uy! Ano yan? Uy! Claire! Lucky Boy!
Kasi, Lucky Boy.
Dito!
Lakad, Choy.
Sino yung kasama niya? Si Mrs. Love yata yan.
Hala.
Oh! Huwag mong saktan yan. Huwag mong saktan yan. Oh!
Mrs. M, relax na
Yan po yung kasama niya.
Hala.
Yun oh. Lucky Boy doon oh. Sa unahan.
Bantay mo ha.
Sige.
Bantay mo ha. Ayun naglapit si Mrs. M ha.
Oh, ayun kasama niya.
Naglapit.
Diyan lang kayo.
Hindi na mo ang kauban.
Hindi kayo makakalapit. May kasama namin din yung mga kasamahan nyo.
Ayaw niyo naglapit Patyon gina mo to yung kauban.
Sige, papatayin namin kapag papatayin nyo yan.
Patyon na mo to.
Nandito lang siya. Nandito lang. Ha?
Alerto to.
Tinatago lang namin para hindi maano, pero kasama namin siya. Yung haba ng buhok niya. May dalang ano, ingat.
Yan.
Oh.
Yan ang sinasabi ko, Choy.
Sige, yan si Mrs. Inlove yan kasama niya.
Sila yung nakita ko.
Lucky Boy, ikaw nang bahala. Oh, hindi kayo makakalapit. Ha, kusara patris, benedicti, kusang krasit milox, dracosit midox, vadritru satana, nanggong sodivena san sa malakilibas, FCB ni nabibas. Clear, tulong.
Uy!
Orasyon. Salve mater ko dati, Mr. Code. Sabi ko sa inyo.
Sige,
No. Sige. Saan kayo? Tumakbo pa kayo dito, ha? Lucky Boy, tulungan mo ako. Nandun. Dito. Dito. Tumakbo. Dalawa sila. Pinalakas ko ang aking orasyon. Talagang isang ano ko lang. Napatakbo agad. Kumusta na si Mrs. Imlab? Ha? Tara. Tara. Dali. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Dali. Ah. Buti na lang, Lucky Boy. Nakatulong yung orasyon natin.
Tinamaan sila. Ano, ibikipan ko.
Oo, tinamaan ko silang dalawa. Natakot, tumakbo na. Oh. Mrs. M, kumusta ka na?
Sina, kay sila dai.
Yan mga yung mga kalmot mo, Choy.
Ha?
Ha?
Unang mga
Alam mo sa mga mangyari sa'yo?
Tingnan mo.
Naunsa no si Mrs. M, lusupad man kayo.
Oo nga.
Parang na, ano siya, nasyak.
Nahurot karong dugo na.
Nasyak siya, nasyak.
Wa ka nahurot dugo na, Mrs. M. Okay ka lang?
Dahil kislag now.
Ha?
Ha?
Ha? Unsa naong nila murag tawo?
Saan mo?
Mura man kang nasyak man ka.
Unsa naong kadto? Murag ungo.
Uy, Mrs. M, okay ka lang ba?
Mura siya nang luspad siya ng shock. Ano mo, Claire?
Lang ba?
Pansa niya, mulian para mulian.
Okay lang ko.
Uya po, doy.
May gani kay inyo kong gikuan.
Okay ka lang ba?
Unsa gi kuan?
Ito, sa akin yung mga gamit mo.
Parang na, meron siya mga kalmot, oh, mga kalmot. Oh.
Kuan na amin na isabi. Ikaw sa kuan ko.
Alam ko, nandito lang yun sila, Lucky Boy.
Ano sa na be?
Okay ka lang ba, Mrs. M?
Okay lang, okay lang, okay lang ako.
Wala ka bang mga sugat?
Grabe. Hindi ko alam, Clay, kasi na himatay ako pag kuha na
Kuan sa batas palibot.
Oo nga eh.
kanina.
Yung ano niya, parang na ano siya, Lucky Boy, naratol ba?
Oh, huwag ka nang matakot. Nandito na kami.
Natruma gani.
Na-trauma.
Ayo sa bigla, wag mo lang biglain.
Ha?
Huwag ka nang matakot. Nandito kami.
Buhok.
Buti na lang hindi ka pinatay. Buti na lang nagkukunwari kami na ano, kasama namin yung babae. At na tinamaan ng malakas nating orasyon.
Buhok ni Mrs. M, mura na pag-ungo.
Ano?
Oh.
Ano yung kanya mga mukha? Yan mga nila.
Tanungin mo, Claire.
Pangit.
Mga pangit ba?
Ano? Taas ba yung mga...
Yung malaki yung dakog tiyan, dako kay gnaw.
Ha?
Hmm?
Ano? Ano?
Tapos katong payat.
Ano nangyari sa Mrs. M?
Naluspad man siya, naluspad.
Okay ka lang ba, Mrs. M?
Namumutla ba?
Yung ano lang yan, yung mukha lang niya, pero yung hindi namumutla yung ano niya.
Kinakabahan eh. Oh, parang nabawasan yung bili mo eh.
Ayun, si Mrs. M. <laughs>
Okay ka lang ba?
Ay.
Kana bro, wala na.
Sabi na kung matay na ko ba.
Ha? Ano ka lang, ipinaano lang kita para tumawa ka naman kasi parang namumutla ka na eh.
Nasa akin yung mga gamit mo, Mrs. M. Nasa akin, oh, ito. Oh.
Ito oh, tingnan niyo oh.
Oh, ang dami niyang kalmot oh. Buti na lang hindi ka pinatay, kinain. Talagang maiimpatso yan eh.
Okay ka na, Mrs. M.
Okay lang.
Palayo.
Ha.
Pero yung mga
Oh, sige Claire, pag ano muna.
Ano nangyari sa medyas mo?
Palayo ta gamay.
sa paghila, sa paghuroy, Claire, sa paghuroy.
Ha?
Ha?
Nasira?
Muslot.
Mga butas, tingnan mo, Choy. Nakawawa naman
Uy.
Grabe layo ag kiladkad maayo.
si Mrs. M.
Kiladkad si Mrs.
Ay, naano na yung tsinilas niya dahil talagang wala na, butas-butas na.
M. Ay ko sa palibot. Tara, tara, makatindog na nga.
Hoy. Oh, Claire, yes mo si Mrs. Love. Ay, dali. Tara, tara, tara.
Hindi ka, kunin mo, kunin mo. Kunin mo, Choy.
Tara, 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 dali. Doon tayo sa ano. Tara, tara, tara. Alis na tayo dito. Hindi tayo magtatagal. Baka ano pa tayo. Tara, dali. Doon tayo dadaan sa unahan.
Ano nangyari sa amin?
Huwag kang hiwalay ha. Buti na lang na ano ka. Na naligtas namin. So ayan mga idol, sa wakas nakapag ano na din kami, nakapaghiganti kami. At nahuli ano na din namin si Mrs. Imlab. Tara. Diyan ka Claire ha. Baka sige.
Ingat ka, Mrs. M. Ingat ka sa tanan mo.
Oo, okay lang ako. Nahihilo pa ako pero okay lang ako.
Ha? Nahilo ka pa?
Maliit lang, maliit lang. At least naligtas na ako, Choy.
Sige. Sige.
Mag-ingat ka.
Sige. Ah. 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 So ayan mga idol, kasama na namin yung si Mrs. Imlab. Oh, naano na namin ngayong gabi na to. Hindi talaga kami tumigil sa paghanap sa kanya.
Aatake sila rito.
At yun, nakahuli pa kami ng aswang.
Ano na tayo rito? Makakalamang na tayo rito. Makakalamang na tayo rito.
So sa lahat ng mga viewers natin, hindi na po kami magtatagal sa area na to kasi baka makuha pa at mabihag pa kami nyo. Hey, tara na, tara na. Bilisan natin. Hindi tayo magtatagal dito. Wala nang, ano, delikado yung buhay natin dito. So ayun mga idol, hindi kami magtatagal ngayon dito. Oh, dito lang ako. So ayun mga idol, ako yung nauna. At titingnan ko dito baka may humarang sa amin. Oh. Hey kayo! Wala nang tao dito. Safety na, wala nang mga aswang. Makakauwi na tayo na ligtas. So yun mga idol. Salamat. Salamat sa inyong panonood. Oh, sa wakas.